Less than forty thousand kilometers pa lang ang natakbo ng kotse, pero two years na. Dapat na ba akong magpalit ng transmission oil? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question na related sa transmission oil. At yun nga daw, less than forty thousand kilometers pa lang daw yung natakbo ng kanyang kotse, pero dalawang taon na yung kanyang oil. Eh dapat na bang palitan niya yung kanyang oil? Okay, uh, mas maganda, check mo muna yung owner's, owner's manual ninyo. Check ninyo kung ano ba yung recommendation. Pero on my own recommendation, kung ano kasi yung mauna, kung forty thousand man o yung two years. Okay? Kasi ganito lang naman yan mga paps, no? Sabihin na natin, yan lang naman ang pinaka-maintenance ng ating transmission. At kung hindi pa natin yan pagbubutihin o hindi pa natin yan susundin, eh baka magka-problema tayo in the future. Ang problema kasi ganito, no? Uh, once na nagka-problema ang ating transmission, hindi na yan, o ano yan, hindi na yan reversible. Kumbaga, pag nagka-problema yan, may, may problema na talaga yan. Hindi mo na yan malalagyan ng parang yung kusa ba siyang gagaling, uh, may ilalagay ka lang, aayos na. Wala siyang ganun eh. Kumbaga, pag nasira, sira talaga. Okay? So, ang pinakamaganda natin gawin is i-prevent na natin siyang masira. Kaya kahit wala pa dun sa kilometer, pero kung nandun na tayo sa taon, eh palitan na natin. Kasi okay, ano ba yung magiging problema yan? Siyempre, pag tumagal ang oil sa ating transmission, pag sumobrang tagal niyan, may possibility na lumapot yan. At pag yan ay lumapot, okay, may possibility na magka-clog yan. At pag nag-clog yan, masisira ang ating transmission. Okay? So yun yung pinaka-idea, no? Kasi sa pagkokotse talaga, as much as possible, inuunahan dapat natin yung problema. Kumbaga, mas maganda nga ini-schedule natin yung maintenance natin. Kumbaga, kung meron tayong susu-, meron tayong susundan na papel na, okay, pagdating ng forty thousand kilometers, mag-change oil ako ng engine, mag-change oil ako ng transmission. Actually, pwede mo namang i-extend. Kung sabihin natin medyo kapos yung budget mo, di extend mo ng konti. Okay lang yun. Wala namang problema. Halimbawa, sabihin na natin, pa forty-five thousand o fifty thousand kilometers, okay lang yun. Walang problema doon. Ah, kung, or sabihin natin two years yung recommendation, gawin mong two and a half, okay lang yun. Wala namang problema dun eh. As long na papalitan mo rin talaga as soon as possible na medyo lumuwag na yung budget. So that's the idea lang naman, ano. Kumbaga, ah, pag tayo ay nagkokotse, mas maganda iiba o pag-aralan natin kung ano ba yung mga sunod-sunod na magiging, um, maintenance. At, ah, kung hindi natin masunod, pwede natin i-extend ng konti.
Pero dapat palitan pa rin natin. Kasi nga, yun nga eh, hindi naman siya, pag nasira na siya, eh, sadly, sira na. And yun, medyo mahal ang uh, labor ng automatic transmission o ng transmission, ano, ma- mahal ang labor niya kung ipapagawa mo, wala pa dun yung pyesa. Kaya kailangan alagaan natin kasi sa totoo lang naman, napakatibay naman ng mga transmission natin, mapa-manual man yan o mapa-automatic, matibay yan mga paps. Aalagaan mo lang para magtagal. Okay, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.